So ayan, uh, iniingatan lang natin na sana huwag matumba itong mga niyog, no? At saka yung mga puno na tinatalian natin, no? Eh, wala tayong magawa eh. Dito lang nila tayo pinapatali kasi walang ibang matalian. So sana matatapos yung mag-mission accomplished tayo dito na di tayo makatumba ng mga puno dito. Tulad yan, oh, tisadong tisado dahil napakaagos dito sa lugar, oh. Hmm. O yung function namin dito, ang biyahe namin dito ay naghahatid kami ng mga supply sa ginagawang kalsada paikot sa Maricaban Island. O dito yung napili nila na daungan sa baybayin ng Barangay Pisa dito sa barang sa Tingloy sa Batangas. Dito lang daw kasi ang medyo kantilado at hindi uh, kumbaga hindi siya masyadong maalon, kanlong, kasi dyan sa kabila nandyan yung Isla Culebra. So punta ulit ako ngayon sa barangay, magre-report ako doon, maghahatid ako ng kopya ng costing manifest para mamonitor ng Barangay Pisa kung ano yung mga binababa. Oh. So may kopya tayo ng costing manifest, ibigay natin doon sa Barangay Hall. Isasubmit natin doon sa Barangay Hall ng Barangay Pisa Tingloy. O sige na, punta pa akong barangay.